Guys, good morning. This is Margie's TV Official. Andito ako ngayon, guys, sa building ng Aseana 3. Kasi ano, hatid ako ng padala sa mister ko, guys. Padala siya ng kanyang mga gamit, tapos vitamins. Yan. Dito to sa may ano eh, Macapagal. Sa may malapit sa, ano ba tawag nito? Sa MOA. Ayan. Tapos, uwi na tayo, guys. Uwi tayo, uwi. Ayan. Lumipat kasi sila dito, guys. Doon dati, ang office talaga nila is nasa Ermita, Manila. Ayan.
Oo.
Mm.